Carla Abellana deserve umanong iwan ang karelasyon dahil sa weirdong ugali. Kamakailan lang ay nako-call out ang atensyon ni Carla, dahil sa pagsplok kay Lovi Poe sa bagong ad nito sa bench. Nagpost ang bench ng isang larawan ng buntis, at may caption itong abangan. Nag-comment si Carla ng congratulations at tinag si Lovi Poe. Nagulat ang mga netizens dahil sa hindi appropriate umano niyang komento. Hindi umano siya dapat nag-i-esplok ng bigla-bigla. Depensa naman ng ibang netizens, ay hindi naman sekreto na buntis si Lovi, at alam naman umano ng lahat na modelo ng bench ang nabanggit na aktres. Pero marami pa rin ang pamuna kay Carla dahil papansin umano ito. Kung bago ka pa sa channel ko ay huwag kalimutang i-like, subscribe, i-share at magkomento. Ngayon ay nag-comment na naman si Carla sa isang post tungkol sa latest na health condition ng dating Pangulo, Rodrigo Duterte. Ayon kay Attorney Kaufman, ang abogado ni Digong sa I C C I, Rodrigo Duterte is suffering from a mappered memory. Nagkomento ang actress nagbull-S. Hindi naman natuwa ang ilang netizens. Komento ng iba, natural umano na dadaan ang mga matatanda ng mental deterioration, hindi naman umano exempted si Digong lalo na't eighty na siya. Kaya umano raw hindi nagwa-work ang kanyang mga relasyon, dahil masama ang ugali nito. Kay Wan-iwan umano ang attitude ni Carla. Naging usap-usapan ang kanyang Instagram post, sa sneak peek ng pinaghihinalaang bagong karelasyon niya. Nagpost ito ng larawan na parang nasa date. Naging aktibo din ang actress sa pagkukomento sa iba't ibang isyo. Gaya na lang noong pumutok ang isyo ng mag-asawang Discaya. At noon problema niya sa Prime Water. May patutsada din ang aktres sa mga nepo babies, na siyang nagwawaldas umano ng pera ng bayan. Ayon sa mga netizens, ay mainit na umano masyado ang ulo ni Carla, tanong ng ilan, pinagdadaanan na nga ba niya ang menopause? Meron namang sinusuportahan ang mga patutsada niya. Pero meron ding umaalma dahil hindi na minsan tama ang mga kinokomento umano ng aktres. Dapat gumamit din umano raw ng tamang paraan sa pagbigay ng kanilang opinion, lalo na tinitingala sila bilang artista. Anong say nyo rito? Comment down below.